Bakit maraming mahirap sa Pilipinas? Maraming mga tao na nahihirapan or lugmok sa kahirapan. Ano sa inyong palagay? Ano ang dapat gawin ng mga mamamayang Pilipino para makaahon sa kahirapan? Magbigay po kayo ng opinion kung ano ang dapat gawin ng mga Pilipino para makaahon sa kahirapan. Tulungan po natin ang mga kababayan natin ano ang dapat nilang gawin para makaahon sa kahirapan. Comment your opinion below. Yung opinion mo, yan po ang makakatulong sa mga kapatid nating mamamayan dito sa Pilipinas para makaahon din sa kahirapan.
Matututunan. Aabutin mo na meron kang kusang palo at may malasakit ka sa company. Maging self-manage ka, hindi lang para sa company, kundi sa sarili mong growth.
Dahil po sa lakas na binibigay po ng ating Allah, inshallah, walang yumayaman sa isang upuan lang.